Igaro na ko gihatod ng pakals. Charot.
Hmm, dagang ko mga.
Brother, si Papa Brad, oh, mag-birthday greetings na lang nimo, Brad. Kay mauli pa ko og tabok kay duty pa ko.
Pero wa sa diha.
Oh, wala man siya nag-online.
Ah.
Pero tanaw, matanaw ra na niya pa.
Dagote. Teo, kasi Papa na sa akong pablohon niya si ganina si Kuan man.
Ante sa brother.
Brad.
Oh.
G C. Dito mas lalang.
Ha?
Dito mas lalang.
Wala mo.
Ano man?
Lakaw to manay eh.
Amo mas lalang day. Balik mo lagi.
Lakaw to manay. Internet tagay to.
Kay wala man basig natuog pa ron si ating.
Lalang ba nangayog sudan og na ina sangkol nimo para ma-estimate niya.
Hmm.
Ah, may pa man.
Dara pa, eh kay blow sa iyang cake pa.
Ha?
Duli ang iyang ipangay ko siguro na pa.
Cake, cake.
Ya.
Si Papa na sa dang mo blow sa cake, Brad.
Mo kay si Brad kay ako tagaan gani para ma-estimate niya ba.
Kanina si Mama man to.
Sige ko
Mga ni
Ah,
na niya.
na.
Ka ikaw man.
in behalf niya, mag-happy happy birthday kaniya good na na.
Pero last Brad wa man day.
Internet.
Nya, birthday wishes niyo niya, birthday greetings.
Internet.
Ah.
Now, message to her sa imuhang pinalanggang
Nalalang ko na.
Hmm.
anak.
Oh, oh.
Okay. Kanta isa pa.
Bilo eh.
Yeah, happy, happy birthday, nak-nak.
Ha, excuse niya lang. Happy na ba?
Sa'yo ang inuman, wala ang inuman, dahil andyan ka sa Japan.
Sige, oo, oh, prepare.
Happy, happy birthday, nak-nak. Tingob na lang, igabot ni mo dere.
<laughs>
Ingon ni Papa, sige, happy birthday, Brad.
Happy birthday.
Okay.
Ah,
Greetings na lang nimo, birthday greetings. Blow sa ang kandol. Ayan, tapos birthday greetings nimo ni ating.
happy birthday. Ting. Ah. Hmm?
Mauro pa, oh. Uli ka na. Amping diha. Salamat sa suporta.
Okay, okay.
Wala pa si Mama kay napay nga na nga.
Ah, <laughs> oh, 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 ka prepare good.
Amping diha always. And you kana ana dis pa mama. Nagi English English mama ba? Pinana dis mama nga kanang manghinaot ko sa imong nag-sponsor diha. Happy ka ana ana.
Okay, okay. Sige, ting. Amping, amping, amping.
Wala.
Ah, mayong, mayong, kwan. Ampo ta Ginoo.
Hmm.
Nga, tagantag may lawas. Okay.
Hmm. Okay. Okay, okay, okay. <laughs> Kay wala man kay nag-online, Brad. Yung mulakaw ko kay duty pa biya ko. So, nga si Papa hapon naman mulakaw.
Ah, kuan na na.
So, basin busy pog ka ba, nag-study pa ka. So, oh.
Kape na na, makape na na dito. Sige, sige, sige.
So, mauna to.
Dili, dili aktual.
Oh, imbis kay ganahan ta ka na may greetings sa video call niya kay basin busy
Diyan
Nya ra.
ka or unsa.
Hmm.
So, mao ra to, Brad.
Ah,
Nya kamusta imong mata pa?
Uy, dili pa maoy.
mo, mo gyapon. Namo kita palit nga kuan. Atong A X, Vision X
Option pa.
Vision X. Mm.
Plus.
Pero murag nalang pila na panap.
Hanap-hanap dyan po to ang mata ni Papa Brad. Pero sige lang.
Sa pikas side, pikas left side.
Mm. Nag-inom man siya og vitamins nga Vision X. Pero ya pang giobserbaran nga
Vision. Vision X kayang Vision ba daghan ko dito mahal. Ibery.
Optin.
Optin, mahal ang Optin.
Ang mahal bitaw ang Optin ay bere.
Pag ikaw, Ibery, arang-arang Ibery.
Pero na-effect sa imong mata pa.
Ha?
Na-effect sa imong mata.
Why?
Wala.
Wala gyapon.
Ito na rin para na.
Ang ang Wa gyapon, balag mahal ta pero unang gyapon.
Ang Optin mao Japon. Pero sa kanang imong giinom ra nga vitamins nga eh, Vision X.
Murag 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 naigamay nga mo kuan siya.
Ah, so karon na natong paliton, lesser siya.
Barato pa.
Pila?
Ah, sa uban na kinse. Diri sa akong suki, trese.
Ah. Try na to phone sa
Kuha na yung kulor lingin.
lingin sa Ross Pharmacy.
Tagalan ko niya problema ay.
Utangon lang nato kami kwarta.
Murag kinse. Murag kinse ko na, kinse size ana.
Hmm, okay ra kay utang man.
Sige, utang man.
<laughs> Sige, Brad.
Sa twenty pa.
Thank you.
Mo na ipapalit basta
Mao na to i-update sa mata ni Papa Brad ha. Nga
kamo kay
Tika side.
kuano sa pika side niya hanap-hanap pa daw pero bintaha na sa vitamins niya karon kay murag na ako noy something nga improvement gamay.
ay di ang tanin niyo ang kapitan ng ba't yung balay na hugaw.
Ah, gamay ra. Pero bintana mo ka.
Hmm. Mas ni-effect pa ang vitamins niya nga gamay o kanang dili mahal.
Lag
Ang Optino no kay Berry way effect
Saingan ganin na nato.
Hmm, mahal.
sa iyaha. So ang Vision X may medyo murag naay something na feel si
Bukago na lang tani.
Hmm.
Papa nga medyo okay gamay.
Ma, okay, sa ko
Bugaw na kita.
So at least na improvement ng iyahang mata kana na natin i-maintain sa iyaha.
importante diya na. Lagyo biya biyahe na ko, Cebu.
Eh, bye-bye. Amping na sa Japan.